Walong bawal gawin bago matulog. Number one, baka guilty kayo dito, kumakain ng marami sa gabi. Yan. Pag marami kakainin mo sa gabi, bawal yan. Kasi sasakit ang tiyan mo, pwede kang bangungutin, hindi ka matutunawan, gabi na, dapat na sa gabi, mas konti kakainin. Pag sa gabi, kumakain ka ng mga spicy foods, lalo na sa gabi, yan, mapapansin mo, maasim ang tiyan. Impatcho, mag-GERD ka. Yung mga acidic foods, masyado maasim sa gabi, ingat din. Kasi syempre hihiga na tayo, pwede mag-GERD tayo dyan. So, iwas acidic, spicy, at napakaraming pagkain, mga fast food sa gabi. Ah, may connection ang tiyan at puso, kaya dapat kalmado ang tiyan. Number two, bawal gawin sa gabi bago matulog, sobrang exercise. Yung matutulog ka na, ah, tapos doon ka pa mag-exercise, pagod na pagod, hindi po maganda. Kasi masyado mataas ang adrenaline, kailangan mo pa mag-cool down. Pag na-exercise ka, siguro maghihintay ka pa mga tatlong oras bago ka pwede makatulog. Diba? Kaya mas maganda, medyo may gap from exercise sa gabi bago matutulog. Pero pwede maglakad-lakad ah. Hindi bawal maglakad-lakad. Okay ang lakad. Wag lang yung heavy exercise. Number three, uh, uminom ng alak. Di ba masarap uminom ng alak sa gabi? Ang point is, pag uminom ka ng alak, malalasing ka, maantok ka, pero pangit ang sleep quality. Okay, hindi mahimbing ang tulog, tsaka hindi maganda ang uh, tulog mo, tapos paggising mo, may hangover ka pa, masakit pa ulo mo, sobrang alak, mamumutla ka pa, ah, hindi rin maganda, at tataba ka. So, iwas alak, huwag gamitin alak pampatulog. Number four, makipag-away, magalit, makipagtalo sa gabi. Yan. So, hindi po maganda kasi pag nagalit tayo sa gabi, tapos matutulog ka, eh talagang tataas ang blood pressure mo niyan. Hindi ka makakatulog at tataas ang risk for stroke. Meron tayo tinatawag na bagong klase ng stroke eh. Tawag dito, wake-up stroke. Anong wake-up stroke? Siguro napagod sa gabi, nagalit nung gabi, tapos na high blood nung habang natutulog siya, na-stroke na madaling araw habang tulog. Let's say na-stroke siya alas dos na madaling araw, hindi niya alam. Panggising niya ng seven A M, na-stroke na. So in fifteen percent of cases, may wake-up stroke. Possible yan dahil sa overweight, naghihilik o nagalit masyado. Number five, bawal gawin, ah, sobrang trabaho sa gabi. Siyempre, pag matutulog na, hindi ka na dapat naghahabol ng email, workload, diba? Very stressful, ah, hindi maganda pag gabi. Dapat two hours before bedtime, medyo easy-easy, relax-relax na.
Number six, ito gawain ng marami kaya hindi makatulog. Puro Facebook sa gabi. Yan, Facebook, TikTok, diba? Check ng check sa Twitter, kung ano trending. Tapos, nagpo-post pa kayo sa social media, matutulog na hindi kayo makakatulog kasi, syempre, pag nag-post ka, hihintay mo pa reaction, hihintay mo pa comment, eh paano kung may mag-bash sa'yo? Alas diyes na ng gabi. So, iisip-isipin mo, hindi ka makakatulog. Kahit nag-browse ka lang ng Facebook, ay baka may makita kang kakainisan mo, kakainggitan, o galit. Hindi ka makakatulog. So, maganda pag gabi, wala na itong mga ano lang, mga basa-basa lang ng magazine o yung mga walang kabagay-bagay lang. So, wala nang Facebook o posting o, o mga content sa gabi para makapahinga na kayo. Number seven, pag-inom ng kape. Yan. Kape, energy drink sa, sa gabi, hindi maganda. Kung sa umaga, okay pa yan. Kailangan mo mga five hours after eh. So, bago mawala epekto ng kape, so siguro hanggang tanghali o early afternoon, pwede ka ba magkape? Pero kung gabi na, magkakape ka pa, mataas ang caffeine, baka hindi ka makatulog. Number eight, naku, gawain natin ka. Manood ng horror movie. Bawal yan sa gabi, di ba? So, babangungutin ka kasi nasa subconscious natin. Kung ano pinanood mong horror, yun ang mapapanaginipan mo. Or, kahit yung mga heavy drama, yung mga iyakan, mabigat na storyline, mabigat din sa dibdib pagtulog mo na dyan pa rin. Dapat medyo mga comedy. Comedy romance na lang ang hanapin natin. So, yan ang mga komplikasyon. Pwede bangutin, pwede magkaroon ng heart problem, pwede ma-stroke dahil dito sa mga bad habits, di ba? Yung sobrang pagkain, sobrang galit sa gabi.